Mga brad, i-update naman po natin itong mga nag-order nitong mga speaker box na to. Ayan na po ang order mo, sir. Ayan. Ito na po ang four by four setup mo. Apat na M C B D eighteen at saka apat rin na D twelve mid-high bullet. Ayan po ang tatlo at dito naman po ang isa sa kabila. Ayan. Yan po ang four by four setup. At ito na namang nag-order po sa atin yung taga uh, Bacolod. Ayan na po ang order mo, sir. Yung two by two setup mo. Ayan. Yan po ang dalawa mong M C B. At ito po ang dalawa mong mid-high. Pakita po namin sa inyo yung mid-high mo, sir. Ayan. Yan po ang mid-high mo, sir. Yung walang horn. Kasi yung X-horn yan, ang X-horn yan ay, saan ba yung X-horn? Nakabalot pa po. At ito na naman pong nag-order nito, dalawang mid-high turbo. Ayan, kulay royal blue. Ayan na po ang order, sir. Mister Taga Budlaan ng Cebu. Ayan. At ito na naman pong dalawang D eighteen na kulay itim lahat. Yan po ay para sa taga Mandaue. So ngayon wala po muna kaming wala po muna kami nagawa ng mga speaker box mga brad, dahil dahil po ay pinalitan po namin yung bubong namin. Ayan. Kung nakikita ninyo noon, ganito pa po, trapal lang po as temporary. So ngayon, pinalitan po natin ang yero. Kasi hindi po magsilbi yung trapal mga brad. Ayan po ang trapal. Ayan. Binaklas po at pinalitan ng yero. Ayan. Parang permanente na po ito mga brad, hindi na po ito temporary. Ito na lang po, bakla, babaklasin na po ito namin mamaya. Ayan. At ito na naman pong nag-order nito. Yung two by two setup mo, sir, dalawang D eighteen, dalawang D twelve mid-high bullet, ayan, at isang D I Y ampli cabinet. Ayan. Yan po ang pangalawang ah, mid-high mo, sir. At ito po ang ay, isi-shout out rin natin yung nag-order nito, Mister Eustaquio ng uh, Iniawan Pardo. Ayan na po ang D I Y ampli cabinet mo, sir. Ayan, ang kulang nito ay ang twist lock na lang po. Baka bukas or mamayang hapon, i-deliver na po ito namin sa inyo, sir. Ayan po ang cover. Pakita po natin sa inyo mga brad. Ayan po ang order ni Mister Customer. Ayan.
At sa mga magtanong po at sa, sa hindi pa nakaalam kung magkano po ang presyo ng ganito, walang pintura po ang pinagkasunduan namin ni Mister Customer. Ayan. Bali, dalawa lang po ang power amp ilagay dito at apat na processor. Yan po ay nagkahalaga ng six thousand five hundred. Kumpleto sa accessories pero wala lang pong pintura. Yan po ang six five. So maraming salamat po sa mga nanonood sa ating video. At update na naman po tayo bukas kung ano po ang improvement nito. Kasi ngayon hindi po kami nagtrabaho ng mga speaker box dahil po ay nagpalit po kami ng bubong. Pinalitan po namin yung trapal na temporary, pinalitan po namin ng nyero. Parang mapirmamente na po to sana. Ayan, pinalitan ng pagkainit po ang panahon. Ayan, pinalitan na po namin yung bubong.